Ito po ang bobong nag-drive ng mga Titanic. Sila po ang mga taong kabobohan. Di po sila marunong magliko ng Titanic. Mga kupal sila. Bye-bye mga pukiningina! Ganyan po ang Titanic. Hinihila siya ng mga barkong maliliit. Pero hindi po sila marunong magliko. Nakakaawa po ang mga kanilang labi dahil sila po ay mga kabobohan. Deserve po nila yan dahil sila po ay mga... Uy, lakad dun, lakad! Ah, ako, ang ganda dito ah. Oh, ang ganda dito. Malinis po sa Titanic. Kaya pwede po dito mag-open. Oh, ang ganda dito. Kaso, katangahan po ang kanilang pinaggagawa. Hindi po sila nakapag-obserbahan kaya bumangga ang iceberg sa kanila. Nakakaawa man po, pero sila po ang kabobohan. Sila po ay kabobohan mag-drive ng Titanic. Sila po ay kabobohan mag-drive ng Titanic. Di kilaunan, netong gabi na po ay umaandar pa rin sila. Habang sa kanilang pag-aandar, eh, sila ay nakalimot. Ang dalawang to ay kabobohan. Nagsasalita, nag-aaway, parang tanga, hanggat sa nakakita ng iceberg na pinakamalaki. Tang ina, kupal! Ano yon? Liko nyo, iliko, iliko! Jing, jing, jing! Oh, yung babangga na yan! Ito, bilisan niya, bilis! Bilis! Hanggat sa nagpanik ang maraming tao dahil sila ay di nila obserbahan. Ang pinakatanga po dito is yung naglo-lookout. Ang naglo-lookout kasi eh, di nakatingin. At ang masama rin po dito is gabi. Kaya hindi nila nakita ang iceberg. Ay! Kaya umalog ang iceberg. Bumangga na ito.